Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Ang nakaraan ay birthday na nga ni Kuya Roel at gumawa ng paraan ang Kalingap team pati na rin si Miss Reychelle nang sa ganon ay mapafeel nila ang special day kay Kuya Roel. At hindi naman sila nag-fail na iparamdam ito kay Kuya Roel sapagkat sobrang na-appreciate ito ni Kuya Roel na siya ay sinurpresa ng Kalingap team at ni Ma'am Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito.
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Tuwang-tuwa pa si Kuya Roel sapagkat may palong sweet message pa si Miss Reychelle sa kanya. Grabe, sobra niya itong na-appreciate at sobra siyang nagpapasalamat sa lahat ng mga taong nandoon na nag-effort at gumawa ng paraan upang mapasaya siya. Pagtapos nito ay nagkaroon na ng handaan at pinaihip na nila kay Kuya Roel ang kandila sa kanyang cake.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sobrang kinilig din ang mga tao doon sapagkat nung nakita ni Kuya Roel si Miss Reychelle ay naiyak pa talaga ito sa sobrang saya. Kinilig din lalo ang mga tao doon sapagkat palagi ring hinahag ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Grabe at pasweet na ng pasweet talaga ang dalawa.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag Para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay ihihipan na nga ni Kuya Roel ang kanyang cake. Si Miss Reychelle din ang naghahawak nito kaya naman sobrang saya ni Kuya Roel. Pagtapos niya mahipan ang kanyang cake ay nagsimula na ang kainan at handaan nila para sa birthday ni Kuya Roel. Madami ang nag-enjoy at marami ring bumati kay Kuya Roel, kabilang na ang kanyang mga fans.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Siyempre dahil nagkakainan na ay tinabihan na ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Grabe at kinilig ang lahat sapagkat nag-uusap na naman ang dalawa. Talagang tuwang-tuwa si Kuya Roel sapagkat nandun si Miss Reychelle sa kanyang birthday party na hinanda sa kanya ng Kalingap team at ni Miss Reychelle. Kinakamusta din ni Kuya Roel si Miss Reychelle kung okay lang siya at sobra rin ng pasasalamat nito kay Miss Reychelle sapagkat pumayag siya sa pagsusurpresa kay Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sabi naman ni Kuya Roel, "Oh Reychelle, di mo sa akin sinabi ah." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Syempre, pag sinabi ko, edi hindi na surprise yun." Natawa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido. Ako na may
Sabi naman ni Kuya Roel, "Oh Reychelle, gusto mo ba to, itong lechon?" Inabot ni Kuya Roel ang lechon kay Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle, "Eh, ang laki naman kasi niyan eh. Ang laki naman ng balat ng lechon. Ayoko."
At nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, sige na, kakagat ka lang naman eh ng onti. Napapayag naman ni Kuya Roel si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Nang sinubuan ni Kuya Roel si Miss Reychelle ng lechon, ay talagang kinilig ang mga tao doon. Pagkatapos naman nun ay niyaya naman ni Kuya Roel si Miss Reychelle na uminom. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, ha? Ba't mo ako papainumin? Eh, bata ba ako? Natawa naman si Kuya Roel at sabing, sige na, ayoko nahihirapan ka eh. Kinilig naman ang mga tao ulit doon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Nagtanong naman si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sabi niya, masaya ka ba? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, oo naman. Nag-reply naman muli si Miss Reychelle at sabing, gaano ka kasaya? Sabi naman ni Kuya Roel, sobrang saya. Di ko kasi ine-expect to eh. Kaya pala di ka medyo nag-chat sa akin kasi busy ka pala dito para sa surprise mo sa akin ah. Kinilig naman si Miss Reychelle at umagree sa sinabi ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Sabi pa ni Kuya Roel, grabe, sobrang saya ko Reychelle na sinurprise nila ako ng Kalingap team, ng mga kaibigan ko. Pero mas sumaya ako nung nakita kita. Di kasi kita nakita nung una, tapos biglang nung dumating ka, grabe yung puso ko, sobrang saya. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr.
Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Sabi pa ni Kuya Roel, thank you din na sa long sweet message mo sa akin. Sobrang saya ko. Di ko malilimutan tong pinakamasayang kaarawan ko. At pagkatapos nun ay nagpatuloy na lang sila sa pagkain. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!